Dalawa, oh, parehong naka-pink. Hi! Ayun yung kambing, oh. May kambing doon sa, ayan, oh. Kita niyo ba, guys? Ayan, oh. Ayan siya, oh. Kumakain ng damo. Andiyan si Markia nag-hi sa kambing. Bibi! Markia! Halaga! Mag-hi na sa kambing. Hi, kambing! Hi, kambing! Hi! O, mag-play na kayo ni Ate Joy Joy. Maganda dyan kasi nata na ano na na natabasan na dyan, oh. Pwede na sila maglaro dyan, ah. <laughs> Laro-laro. Magandang panahon ngayon. Umulan-ulan kanina, pero hindi naman lumakas. Ano lang, parang ambon-ambon. Ambon-ambon lang. Natakot. <laughs> Ah. Hello! Wow! <laughs> Hello, bebe! Oh, pagkain niya ni Chuchu. Ni Brownie.
Dito, Markia, walking, walking tayo.
<laughs> Walking-walking kayo dahan-dahan, ah. Ha, baka matumba. Uh, ganda na ng ano nila dyan, laruan. Malawak. Maganda dito pag summer. Kasi tuyo. Ilagay mo lang muna sa mangkok. Ah. Ayun o, may ano, may manok. Naalala ko dati. Sa'yo kay Joy Joy. Di ba naalala mo dati nung sabi ni Joy, kalaruin mo si Markia. Sabi niya, eh, hindi naman yung naglalakad eh. Di ba? Ngayon naglalakad na, oh. Magkakalaro na. Ayaw niyang kalaruin kasi hindi naman daw naglalakad. Ayun, nakakalakad na.
Ayaw nga niya.
Huwag mo nga si Brownie, nakikipaglaro lang naman. Brownie, huwag kang mangangagat.
Bigyan mo na lang ng laruan si Brownie.
May turok na rin naman yan si Brownie.
Bigyan mo ng laruan.
Pinaturok na yan ni J C at saka ni Mark. Dinala nila doon sa center, sa ano. Pinaturokan ng anti-rabies. Uy, naiyak na. <laughs> Wag, Brownie! Si Markia!
Pumipikit.
Wag si Markia, Brownie! Wag! Uh, napakampi, oh.
Walking ka dali, walking, walking.
Nagpapakampi, oh. Wag, Brownie!
Din ano?
Oo. Uh-uh. Ayun yung kambing nanginginain, oh.
Ano yun?
Hello! Yay, nag-hi. Nag-hi yung batuta doon, oh. Hi! Matutulog na yun. Kasi maaga nagigising tapos.
Oh, ang ginawa ni Brownie, inaasar si Joy Joy. Oh, pang-asar yan eh. Ayan na yung tsinelas ni Joy Joy, yung bagong bili namin yan na ano.
Uli ka
Sakay ka daw, sakay ka daw kay Brownie. <laughs> Ah, sige, takbo Brownie, takbo. <laughs> Wag, baby, baka mamatay, wag. <laughs> Nahawak ka pa. Wag, baby. Kawawa naman si Brownie. Brownie! Bigay mo na kay Ate Joy Joy yan. Ibigay mo, masisira. Wag, wag mong papaluin. No, Brownie. Wag, Brownie. Di ba? Ganyan yan. Maharot yan talaga. Ayun, Brownie. Oh, may ano doon, kambing. Oh. Ayun, Brownie. Oh, ayun. May kambing doon. Ayun na lang kalaruin mo, oh. Yung kambing. Ayun, oh. Kambing, oh. Ayun yung kambing, oh. Oh, di ba? Oh, laruin mo yun. Ayun, oh. Shh, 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 shh. Ayun, oh, Brownie. Wala, hindi niya ata napapansin. Hindi niya ata napapansin, oh. Ayan na, nandiyan na sa gate, oh. Ayan, oh. Dumaan lang. Wala na siyang kasama. Nasaan kaya yung iba niya? Minsan dalawa yan sila, tatlo eh. Ngayon mag-isa lang. Tinitigan lang ni Brownie, oh. Hindi niya kinahulan, oh. <laughs> Ayun na si Brownie, oh. Huwag ka dyan, Joy.
Papasok din yung kambing.
Ayan, oh. Naipaglaro na siya doon sa kambing, oh. <laughs> Hala ka, pumasok na.
Pwede po pa, pwede pupasok.
Hala. Naglaro sila, oh. Hayaan mo lang. Ay, hindi pumasok sa loob yung kambing, oh.
Naiya.
Wala kasing kalaro tong aso namin, eh. Kaya lahat hinaharot. Kahit mga manok, hinaharot niya. Naku, hinahabol-habol yung mga manok ng kapitbahay namin dito. Minsan napipila, eh. Kaya si...
Kila Aki. Kila Tita na rin.
Mm-mm. Ayan na, pumasok na yung kambing. Ayan na. Pumasok na, oh. No. Ala. Ayan na, oh.
Sa atin na lang kaya yung kambing na yan.
Ala. Ala. Ala, pumasok yung kambing.
Sa atin na lang yung kambing.
Ah, ala, pumasok.
Sa, sa atin na lang yung...
Ala, pumasok. <laughs> Ala, pumasok sa bahay. Hala guys, may bisita kami guys. Pumasok sa bahay guys, oh. Hala. Pumasok sa bahay yung kambing guys. Nako, kaldereta ka ngayon. Sinasabi ko sa'yo. Ha?
May bisita.
Kaldereta ka ngayon ha. May bisita kami guys, oh. Ba't ka pumasok dyan sa loob ng bahay? Yung camera ko. <laughs> Andun lumabas. Andun lumabas. Kaya nakalaro ni Brownie eh. Labo yung camera ko. Ayan, lumabas na. Ayan na, tumakbo na sa may gate. Ayan, naglalaro sila oh. Naglaro sila oh. Naglaro sila. Ayan. Ayan. Ah.
Hello, kambing. Hello,
Ala. <laughs> Ala. Tuwang-tuwa naman si Brownie. May kalaro na siya oh. Ah. Ah. Yan na, aalis na. Aalis na siguro. Paligid namin. Hala ko.
Wami, wami daw.
Ang ganda. Sobrang ganda. Ayan oh. Ang aming view dito.
Super ganda.
Super ganda. Tapos ang lakas pa ng hangin. Malamig-lamig ang hangin. Wow, napakaganda oh.
Watch, watch daw siya.
'Di ba? Parang hindi totoo.
Ano lang, kanji.
Parang sa picture mo lang makikita yung mga ganyan, ay ano, drawing, no?
Mm.
Ang ganda eh.
Ganda, grabe. Hindi nakikita yung bundok, oh.
Ang ganda oh. Saan ang bundok? Doon.
Diyan, di ba?
Ah, oo, kasi may fog oh.
Kakang.
Tanggal daw ang shoes, tanggal ang
Ang lakas ng hangin. Ayan guys, ang lakas ng hangin.
Play, play, yeah, but play, play.
Ha?
Wow.
Mobile Legend yan.
Ito kami mga nakatambay, oh.
Nilalaro, nilalaro ko yan.
Uh, Joy!
Yes. Ha?
Hi.
Hi.
Bakit?
Ano yan?
Ang ganda. <laughs> Ang ganda ginawa.